Okay. Ah, kaya ito yung rails pa.
Eh. Saan ba tayo punta, boss?
Sa Danao, sa Bayan Bohol.
Ah, malapit ba dito? Layo pa?
Malayo pa.
Eh, ilang oras pa?
Ano, mga 1,000 city ka oras.
<laughs> Layo pala.
Mahaba-haba yung biyahe natin ngayon.
Haba, haba pa.
Haba-haba.
Layo pala dito yung ano, Danao. Kala ko malapit lang dito. Layo pala.
Malayo pa kami.
Malayo pa eh.
Sakay tayo doon sa ano, lipad, lipad, lipad doon.
Ito bang, Ano ang mayroon dyan, boss? Yung lumilipad na ano? Kabilya?
Kabilya. Mura na si Kuan. Tara,
Ito yung daan, no? Taas.
Pasahero, pasahero natin.
Ah, ang back na rin. Di ba? Ano, ito yung ano, mga guest namin. Ah, ma'am. Kaway kayo, ma'am. <laughs> Galing pa sila natutulong, nagising na, kami lang malapit na.
Malayo pa ba?
Malayo pa, mga 1 hour na lang, ma'am.
1 hour pa?
Oo.
Lapit na lang, lapit na lang, ma'am. Lapit na lang.
1 hour.
Hello. Yan ang guest namin. Ito yung ano, driver. Kahit anong mangyari, hindi to inaantok.
Ay, walang antukan sa trabaho.
Basta't may Jollibee lang.
Ah, ito, Jollibee. Ito, basta may Jollibee sa ano, gilid, ayos.
Pantapat. Pantapat sa ano, antok.
Gising na gising yan.
Gising, ah. Kasi may kape yan.
Ito.
Oh. Yan. Yan, kinakain niya. Bingala yan, balanghoy. Bisaya, balanghoy.
Ito sa Tagalog.
Tagalog. Ah, kamuting kahoy.
Tawag na po sa kamuting kihoy.
Kamuting kahoy. Tagalog yun.
Tagalog yun.
Bato, ano, may Tagalog, Bisaya, pumunta lang Manila. Oh.
Bisaya, abot Manila.
Sakay ng barko.
Barko. Oo.
Lisod man siya pag-istorya sa Tagalog, yung ano siya sa kauban.
Sayon ra.
Pare, gitim na ako. Tubag po tayo kauban. Paano tayo maglungig? Wala tayong kihoy. <laughs>
Walang kihoy. Yun yung ito siya nga. Asayon na ng Tagalog.
So yun na.
Gamay lang gikas ng Dibisaya o Tagalog.
<laughs> Iis lang rin mo gamay.
Oh, yan. Ano? Oh, islang ni mo gamay. Ang kahoy, kihoy.
Kiwi.
Along ang lungig.
Lungig.
Ano na sila?
Malapit na tayo.
Yan o, galing sila doon.
Ha?
Naka-Innova. Galing doon sa, Galing doon sa
Galing to doon? Danao?
Danao, Mindanao.
Mindanao.
Mayroon pa isa yung
Pa, layo pala. Kala ko kanina, lapit na lang.
Layo pa. Di pa tayo nagkalahati.
Oh my God. Abutan tayo nito ng umaga.
Lagi napapansin na nila.
Oh, dito naman yan. May ano naman dito, Chocolate Hills. Ah,
Baka naiilang lang sa'yo.
Chocolate dito. Oh. Ah, ito. Lapit na tayo.
Lapit na tayo sa kalahati.
Ako, layo pala. San Jose Parish Church.
Tumbay.
Ang tumbi ng hingin. <laughs> May hingin pala eh.
Oo. Ang Tagalog.
Ang tumbihin.
Ang Bisaya sa hangin, hangin. Pag Tagalog, hingin.
Hingin.
Unsa nang po sa English?
Wind of change. <laughs> Wind of change.
Change.
Change. Dami pala dito ano, Solar.
Oh, nasunog.
Ah, sunog yun.
Sunog yan. Chocolate.
Ah, sunog na gina.
Oo, kana sunog na gina.
Hindi na gina ingon na sunog sa
Oo.
Kawawa naman yung ano, chocolate.
Naging brown.
Naging brown. Ito nga, sabi nila may brown.
Saan ba yung anak niya may asawa?
Layo pala dito.
Ah, may apo na pala siya.
Ang daan mo. Ko, daan. Parang bituka.
Buti na lang yung driver namin. Alam niya ang mga sikot dito.
Pwede magpikit ng mata.
Ah, wag naman ganyan.
Pwede matulog. Kabisado ng mga ano dito.
Sasado. Punta na ano dito.
Pero sa una, ani, dili na nga ni Brad.
Ah,
Road di siya, Brad. Ako bato, Brad.
Arang-arang mayroon.
Bitahan, ay kada ko kay bitahan.
Yung siminto kaya lawakan na may turista man din po.
Mga foreigner, gusto sila na mga adventure.
Ano ba?
Oo. Ito rin natagpuan na ito niya ng motor din ito, gikan.
Oo. Ang kon diri ang sa may mga per head sa ilang an.
Oo, pero bayad dito.
Magis. Layo mo kayo ba?
Pero parang
So guys, matapos na natin yung ano vlog. Bye!